Hello! Magandang araw sa inyong lahat na. At dahil ngayon po ay Huwebes na naman, ito na naman po ang inyong Spox Hour. O ano, napuyat din ba kayo kakapanood ng Quad Committee featuring former President Rodrigo Roa Duterte at Sara Duterte? Alam mo, napakadaming nasa isip ko talaga hapon eh. Hindi ko maintindihan ano ba ang magiging endgame ng talaga namang pagbatikos ni FPRRD sa Quad Committee at saka dun sa kanyang mga kalaban, kasama na dyan si Leila de Lima at saka si Trillanes, no? Na talaga namang binoljak niya ng binoljak, no? Kaya naman wagi pa rin ng Presidente Duterte kasi kaya mang maboljak, pero hindi ka nagagalit sa kanya kasi alam mo na parang it's a different way na ginagawa niya eh. Hindi naman parang evil way of doing it, no? Pero alam mong nabubwisit siya at nangkakana siya, no? Pero anyway, malinaw po sa nakita ko kahapon na alam niyo itong investigasyon sa Quad pagdating sa EJK, ito ay in aid of investigation of the International Criminal Court. Kasi nga po, hindi nakipagtulungan ng dating Presidente Duterte, yung mga dating general na inaakusa rin nila, kasama na si General Bato, si Senator Bato, at yung mga lima pang general, kaya ang ginagawa nila, ginagawa nila ito sa pamamagitan ng Quad Committee. Now, dati-rate narinig ko na na matapos mag-adopt ng resolution ang House Human Rights Committee na dapat imbestigahan at makipagtulungan sa ICC, na meron na mga tao na taga-ICC na in fact hinarap ng Kongreso. Nakipagkita sila sa Kongreso at nangako na nakipagtulungan. Ngayon naman, may source na lumapit sa akin at kay Maharlika na pinapakita pa yung mga passport ng dalawang tao kasama isang Filipino-American na nagiging translator na naririto na sa Pilipinas at nagtatrabaho daw dyan sa isang hotel na pag-aari ni Zaldy Co, no? So kapag pinagtugma-tugma mo itong mga impormasyon nito, para bagang ginagawa ngayon ng Quad Committee ang hindi magawang lantaran ng ICC investigators. Kunwari, hindi nakikipagtulungan sa ICC investigators, pero lahat ng mga tanong ng ICC investigators itinatanong ng mga congressmen. Hindi ba kayo nagtataka lahat eh binabasa? Wala naman nanggagaling sa sarili nilang kaalaman. Lahat binabasa. Hindi lang yung law office na nag-aabogado kay speaker ang gumagawa ng script. Sigurado ko pati mga investigators ng ICC ay naririyan na yung mga tanong nila, no? Ang hindi nila naintindihan, bago kasi itong crimes against humanity. Hindi ito ordinary murder. Kaya nga natatawa ko yung Luistro na nagmamagaling, eh tinatanong yung mga iba't ibang klaseng principal. Hindi po <laughs> sa pagiging principal ang prosecution ng crimes against humanity. By definition po, ang crimes against humanity is either widespread or systematic, Targeting of civilians, at tinatarget mo sila dahil sila ay civilian. So dun sa definition pa lang, napakahirap naman na maging crimes against humanity itong mga namatay sa war on drugs kasi hindi naman sila tinarget dahil sila ay civilian. Tinarget sila dahil ito ay kabahagi na isang National Police Action Against Drugs. At alam nyo, ang buong daigdig naman po ay committed din para doon sa gera laban sa droga. Hindi lang po yan sa Pilipinas. In fact, merong isang international organization na nandyan po sa UN headquarters sa Vienna, Austria. Yung drugs, no, UN drugs body na siyang nag-uugnay-ugnay, nagtutugma-tugma at nagsasama-sama, naghuhimok sa mga bansa na makipag-cooperate sa isa't isa para dito nga sa gera laban sa droga. Ibig sabihin, yung gera laban sa droga, hindi lang po si Duterte yan. Ang buong mundo kasama ang UN system ay naglunsad po talaga ng gera laban sa droga. So, ano ang tingin ko, minahita pa sila? Eh kasi nga po, yung mga tanong naman nila kasi, eh nakatutok sa pananagutan sa ordinary murder. At si Presidente naman, dating Presidente Duterte, dahil siya ay isang abogado at isang dating piskal, alam niya yung elements ng murder. So kahit anong admission ang gawin niya, kung hindi naman niya inaamin kung sino di umano yung napatay niya, wala ka pa rin mapupruebahan. Sure, admissible yan. Pero yung admissible, ibig sabihin tatanggapin. Hindi naman po yan sapat na ebidensya para proof beyond reasonable doubt. Kasi in the first place, kahit siya'y umamin na siya'y pumatay, hindi naman sinabi kung sino yung pinatay niya. O paano mo gagamitin ngayon niya kay Presidente sa pagkamatay ni Juan de la Cruz? Eh hindi naman niya sinabi na akong pumatay kay Juan de la Cruz o ako nagpapatay kay Juan de la Cruz. Pero yung criminal crimes against humanity, para nga ikaw ay masentensyahan para dyan, kinakailangan ipatunayan mo na tinarget yung mga biktima dahil sila ay sibilyan. Hinding-hindi po yan mapupruebahan pagdating sa war on drugs kasi yung pag-target nila, hindi dahil sila ay sibilyan, kung hindi, tinatarget nila yung mga nagtutulak ng droga sa ating lipunan. Now, ang hindi pa nila naintindihan, kahit anong imbita ni Presidente, sige mag-imbestiga kayo, ang katotohanan, ang kapangyarihan ng isang hukuman na mag-imbestiga ay nakadepende kung siya ay meron tinatawag na legal competence. Kung meron ba siyang legal na basihan para mag-imbestiga at maglitis. Yan ang tinatawag na jurisdiction. Kaya nga po dalawa po yung jurisdiction na yan, no? Yung subject matter, yung krimen mismo, at saka dun sa tao. Pero dito sa ICC, dahil nga ito ay isang tratado na hindi naman mandatory, no? Hindi sapilitan sa mga bansa, at ang mga bansa ay hindi rin pinipilit na manatili sa ICC kung sila ay naging miyembro ng ICC, binibigyan sila ng kapangyarihan na bumitiw sa ICC. Ang only requirement is lahat ng mga investigasyon na nasimulan na, magpapatuloy.
At ang investigasyon ay pupwedeng simulan kung ang pagsisimula ng investigasyon ay sa loob ng isang taon matapos siya magdeposito na kanyang instrument of withdrawal. Ngayon, bakit wala ng jurisdiction ng ICC? Kasi yung investigasyon na sinimulan ng prosecutor at hiningi niya ng permiso sa hukuman ay nangyari dun sa pangalawang taon matapos na tayo nagdeposito ng ating instrument of ratification. Eh meron ng kaso na ganyan, yung Burundi, kaya lang baliktad ang nangyari. Yung sa Burundi, yung investigasyon ng prosecutor ay nangyari sa loob ng isang taon matapos bumitiw. Kaya sabi ng hukuman, yung pre-trial chamber, eh po pwede magtuloy at merong jurisdiction ang ICC. Pero sa case naman ng Pilipinas, baliktad. Sinimulan matapos yung isang taon, kaya wala na siyang jurisdiction. Sa kahit anong imbita ni Presidente Duterte sa mga taga-ICC na mag-imbestiga, baliwala po yan. Dahil ang legal competence ng hukuman, hindi po yan sang-ayon sa kahit anong sasabihin ng kahit sino, kung hindi nakabase po yan dun sa tratado na Rome Statute. Ang tanong, kailan ba sinimulan ang preliminary investigation laban kay Duterte na taga-Pilipinas na isang bansa na bumitiw na sa ICC? Kung ang investigasyon ay nasimulan sa loob ng isang taon matapos ang deposit of instrument of ratification, sabi ng kaso ng Burundi, magtutuloy ang investigasyon. Kung ito ay labas sa isang taon, wala nang jurisdiction at yan nga ang kaso ng Pilipinas. So kahit anong sabihin ni Presidente, pumasok kayo, sige, litisin niyo ako. Kung walang legal competence, walang legal competence. At kahit kailan nga po pwede ma-allege yung issue ng lack of jurisdiction. Now, may dalawang bagay lang ako na nabahala ako. No? Nagsalita kasi si Executive Secretary Lucas Bersamin na dating Chief Justice. Now, tama naman yung sabi niya. Kung gusto sumurrender voluntarily ni Presidente, wala silang magagawa. Pero meron pa siyang dinagdag na ako po ay in disagreement and I respectfully differ with former Chief Justice Bersamin. Yung sinasabi niya na kapag nagkaroon ng red notice ang Interpol na inisyu o request ng ICC, walang dahilan para hindi magtulungan ng Pilipinas. Mali po yan. Bakit? Ang Interpol ay isang, again, sang-ayon po sa isang tratado na nakabase din sa UN sa Vienna. At ang Interpol ay isang tratado na nagsasabi na magtutulungan ng mga bansa sang-ayon sa dalawang list na meron sila. Yung unang list ay blue list. Yan yung kinakailangan lamang na bigyan ng notice kung pumasok yung isang tao na may kaso sa isang bansa. At yung kasong yon dapat hukuman, ha? Kaso sa hukuman. Dapat merong nalabag na batas na linilitis. O di naman kaya napatunayan na at meron ng parusa. Yung red list naman is kapag meron ng warrant of arrest or meron ng sentensya.
laban sa isang tao. Kaya yung blue list, notice lang. Uy, pumasok dito sa bansa ko, nandito siya. Kung red list, dapat arestuhin. Now, ang sabi niya, kapag ang ICC daw nag-issue ng red list sa Interpol, eh wala silang magagawa kung di makipagtulungan. Mali po yan. Bakit? Unang-una, hindi po kabahagi ng Interpol ang International Criminal Court. Malinaw po yan. Yan ay kasunduan sa panig ng mga bansa. Hindi po bansa ang International Criminal Court. Pangalawa po, yung pagsuserve ng warrant of arrest ng ICC, yan po ay nakadepende pa rin sa Pilipinas. Kasi nga, obligasyon ng mga estado na naging miyembro ng ICC, kung merong jurisdiction ng ICC, na makipagtulungan, lalong-lalo na sa issue ng yung service of warrants, no? Hindi lang service of warrants or yung pamamagitan para magkaroon ng jurisdiction ang korte sa pagkatao ng isang akusado. So, mali po yan. Kung ang ICC ay mag-i-issue ng warrant of arrest, hindi po yan dadaan sa Interpol. Hindi po yan subject to blue or red notice kasi hindi bansa ang ICC. Yan po ay po pwedeng masilbi lamang dahil may obligasyon ng Estado na naging miyembro o miyembro ng ICC na makipagtulungan. Pero itong obligation nga na to cooperate, na makipagtulungan, yan ay may bisa lamang sa loob ng isang taon matapos magdeposito ng instrument of ratification. At dahil nga po, nasimulan ng lahat ng proseso, sa pangalawang taon, wala nang obligasyon ang Pilipinas para makipagtulungan. Anong implication kapag nakipagtulungan pa rin? Sabihin natin, wala nga jurisdiction at nakipagtulungan ng Pilipinas. Linalabag po niya ang soberenya ng Pilipinas. At kapag ang isang pulis ay sumunod sa utos na dakipin ang presidente sang-ayon sa order ng ICC, yan po ay kidnapping, serious illegal detention. Bakit po? Kasi kinakailangan ang warrant of arrest issued by a Philippine judge. At ang ICC warrant of arrest ay issued by a foreign judge na kung tayo ay miyembro pa ng ICC, eh po pwedeng makonsidera na parang isang warrant of arrest na inisyu ng hukuman din sa Pilipinas. Pero dahil hindi na nga po tayo miyembro at paso na at wala nung nagsimula ang investigasyon at nawala na ng jurisdiction ng hukuman, naku po, illegal detention na po ang mangyayari dyan kapag inaresto nila ang presidente sang-ayon sa bisa ng warrant of arrest na naging produkto ng isang preliminary investigation na nagsimula ng wala ng jurisdiction ang ICC. Ngayon, sasabihin ng mga dilawan dyan at saka yung mga nagagaling-galingan, Eh bakit kasi may desisyon ang ICC, pre-trial at appellate decision na dinidismiss yung challenge ng hukuman? Eh kasi mali ginawa ng OSG. Ang OSG, ang in-invoke lang niya na depensa, bukas ang hukuman. Hindi nila in-invoke ang <laughs> depensa na hindi na kami miyembro at bumitiw kami at nagsimula ang preliminary investigation matapos ang isang taon, matapos kami magbitiw. Sabi pa nga ng appellate tribunal, hindi mo yan rinaise on during the pre-trial chamber proceedings, hindi mo po pwede i-raise yan for the first time on appeal sa appellate tribunal. Pero lininaw ng parehong hukuman, pre-trial at saka appellate division ng ICC, na yung kanilang decision na dismiss ang challenge ng Pilipinas based on yung tinatawag na local courts are able and willing to prosecute, hindi siya decision on jurisdiction kasi sabi nila, yung prinsipyo na merong Philippine courts that are able and willing na tinatawag natin complementarity, in the first place, hindi mo i-invoke ang complementarity kung sa tingin mo walang jurisdiction. I-invoke mo lang ang complementarity kung merong jurisdiction ang hukuman. Kasi ganun yon. Assuming may jurisdiction ang hukuman, isa pang balakid sa pagpapatuloy ng ICC, eh kung bukas at gumagana mga hukuman. Eh dahil ang Pilipinas, ang kinuwestiyon lang ay bukas ang mga korte sa Pilipinas, hindi nila kinuwestiyon yung jurisdiction, natural. Hindi nagdesisyon ang ICC tungkol dito sa issue ng jurisdiction. At lininaw nila na yung desisyon nila sa pre-trial at sa appeal ay hindi desisyon sang-ayon sa prinsipyo ng jurisdiction. So with all due respects, I disagree with Chief Justice, former Chief Justice Lucas Bersamin, at sana po ang ating mga legal researchers sa Malacanang ay pag-aralan mabuti ang Rome Statute dahil meron pong pananagutan ang kahit sinong policeman or alagad ng batas na magsisilbi ng warrant arrest na galing sa ICC ngayong hindi na tayo miyembro dahil nakasalagay po sa ating saligang batas. Kinakailangan issued by a judge. Yung judge na yon, Pilipinong hukuman, hindi dayuhan na hukuman. Kaya nga, ang sinasabi ni Presidente Duterte, mamamatay muna ako bago ko haharap sa mga dayuhang mga mahistrado. Kasi po, yung pagpapatupad ng batas, yung paglilitis at pagpaparusa dahil merong nalabag na batas, yan po ay kabahagi ng isang karapatan ng isang soberenya at malayang bansa. Kapag pumayag tayo na dayuhan ang maglitis sa mga krimen na nangyayari sa atin, binabaliwala po natin ang ating soberenya. Yan po ay pagtatraidor sa Republika ng Pilipinas. Malaking dagok po yan sa ating soberenya at yan po ay pwedeng mapatawan ng parusa na parang capital offense. Talaga po yan. Pwede po yang maging capital offense. Well, sana po meron kayong napulot na karagdagang kaalaman, no? At sa tingin ko po, Eh, nakikita naman natin, no, na kapag ang isang tao ay hindi kakayan-kayanin ng Tuwad Committee, nakikita natin na talagang pag-aksaya lang ng pera ng gobyerno at panahon itong nagaganap na pagdinig sa Kongreso ng Tuwad Committee. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik, ha? At sa muli natin pagkikita, ito po inyong Spokes ng Bayan nagsasabi, I love you, Philippines. You're the only country that I have, and therefore, you're the only country that I love. Bye!